Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Kung matatandaan nga ay spotted itong si Belle Mariano na nasa Japan, ngunit hindi nga ito nagpost ng kanyang mga larawan. At itong si Donny naman ay nasa Batangas at nag-i-enjoy nga sa kanyang quick vacation kasama ang kanyang family. At marami nga ang napasaya ngayon dahil sa wakas nga ay nagpost itong si Belle kasama nga ang kanyang best friend na si Billy Torres, na kung saan nga makikita dito na talaga namang sobrang happy din ang dalawa. At nagpost pa ng paganito itong ating Belinda. Habang si Donny naman ay nagpost ngayong umaga lamang sa kanyang social media account na nagbabike nga ito. Ayun nga dito sa post ni Donny, "He is risen. God is good." Yan lang muna ang pa-update natin ngayon mga kababs. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood.